Mo. Pero merong isa, si Jesucristo, ang nagsakripisyo. At kapag naniwala ka na ang kasalanan mo, siya ang kumuha, ang tawag natin doon, faith. Justification by faith. Pinawalang sala ko dahil sa pananalig ko sa Panginoong Jesucristo. At kapag wala ka ng kasalanan, anong magiging susunod mong buhay? Hindi ka na mabubuhay sa pagkakasala. Pero kung nagkakasala ka pa rin pagkatapos noon, walang effect yung ginawa mong pagsisisi. Lilinawin natin yan sa mga susunod pa, mga kapatid. Ha? Iiwan ko kayo ng isang scene sa korte. Hindi po nagkasundo sa barangay. Halimbawa, amen? Pagbibilang ng forty-five days, bakit forty-five days? Bibigyan ka pa ng panahon, halimbawa, di ka nagkasundo, magbago ng isip. Eh, lumipas ang forty-five days, matagal yun, isang kalahating buwan, at hindi ka pa rin nagsisi, hindi ka pa rin nagbago, bibigyan ka na ngayon ng certification na pwede ka nang magdemanda. Certificate to file action. Bibigyan ka ngayon. Di hawak mo na ngayon yon. Amen? Meron ka ng karapatang magdemanda dahil ayaw makipagkasundo ng kabila. Amen ba, mga kapatid? Pero pagdating ninyo sa abogado, adjudication naman ang aabutin nyo. May abogado na siya, may abogado rin ka, pero pag-uusapin pa rin kayo. Pangalawang beses. Nung una, nag-usap kayo, wala kayong abogado. Hindi kayo magkasundo. The second time, mag-usap kayo, meron na kayong abogado. Di ba? Alam na alam ni Missus yan. Eh. Nakailang ganyan ka na. Dos. <laughs> Ah. Pag hindi pa rin kayo nagkasundo na may abogado na, tuloy na kayo sa korte at hindi nyo na po yan maaawat, mga kapatid. Amen. Dito sa nangyayari natin sa buhay natin, nagsisi na. Amen. Nagsisi na. Sino ang mediator? Ang Panginoong Jesucristo. Ayaw pa rin tumigil. Patuloy pa rin sa pag... Sino ngayon ang abogado? Ang mabigat, ang naging abogado nyo, kaming mga pastor nyo. Amen. Nakikiusap sa Diyos, Lord, patawarin mo yung kapatiran, talagang mahina. Mahina po talaga siya. So, yung pastor ngayon na namomroblema. Tapos magagalit pa ngayon sa pastor. Pag lumagpas na yan dyan, mga kapatid, tandaan nyo, dediretso na kayo sa korte ng Diyos, patay kayo riyan. Kaya dito, pag nag, may mga kapatiran pa rin na talagang minsan nag, nahuhulog pa rin, nagkakasala pa rin, di ba? Kinakausap natin, pinapatawad natin, binibigyan natin ng second time, yun yung adjudication sa korte. Pero pag lumagpas na yan dyan at natiwalag ka, wala na.
Amen ba? Isip-isip na yung iba, oo nga. Hirap pala yun. Diba? Ngayon, tumingin kayo na diretso sa atin. Meron ba tayong mga kapatirang ganyan? Marami. Marami. May kanya-kanyang kaso. At yan ay haharapin ko balang araw, mga kapatid. Minsan lumilipas sa sampung taon, lumalapit sa akin, Pastor, ganito, sampung taon na lumipas. <laughs> Grabe. Eh, wala kang magawa eh. Kailangan mong harapin. Minsan mamamatay na, tsaka katatawagin, Pastor, harapin mo pa rin. Kasi ang trabaho ng pastor, di ba, iayos ang buhay, pananampalataya hanggat magagawa niya yung mga kapatid. Pero may limitation din. Pag talagang ayaw mo, diretso ka na sa korte ng Panginoong Diyos, wala na tayong magagawa dyan. Pero ang sabi nga, huwag tayong titigil sa pananalangin. Pag-i-intercede sa kanila, Lord, ganito naman, ingatan mo naman sila, di ba kahit? Oo, uh, kahit ano. Ayan. Kaya, tutuloy natin sa, sa susunod na linggo, marami pang bagay tayong dapat na pag-usapan dyan, mga kapatid. At maganda ito, sabi, tatanungin niyo, bakit Pastor ganyan ang discussion natin? Wala po akong magagawa. Ganun po talaga ang ano ng aklat ng Romans. Patungkol ito sa korte. <laughs> Paano napapawalang sala? Dumadaan sa proseso. Kaya nga hindi natin basta-basta binabasa yung mga mga title. Sabi rito, tingnan nyo, for in due time. Mga salita yan. Lahat ng hearing sa korte, may panapanahon lang po yan. Karamihan dyan, every two to three months lang kayo maghaharap. Kaya ang isang kaso, bago matapos, tatlong taon, limang taon, sampung taon. Pag sa lupa, ayan ang pinakamatagal. twenty years, thirty years, bago matapos. Bakit? Binibigyan ng pagkakataong mag-settle. Pero pag matigas talaga, wala tayong magagawa. Pag dumaan sa korte, it cannot be reversed. Pag nag, nag ano na yan, di na pwede yang baguhin. So habang tayo narito pa, may access pa tayo sa Panginoon Kristo. Sabi nga, do everything in the name of the Lord Jesus Christ. Maunawaan pa ninyo ang mga bagay na yan sa masusunod pa nating mga pag-aaral. Tayong lahat ay tumayo. Putulin muna natin dito.